Yo, what's up? At uh, umpisa na naman tayo sa pagtrabaho dun sa bukid. Ito yung mga materyales natin na mga natira sa pinapagawa natin na munting farm. Yan dito, ito na area na to. Yan, so malapit na yan matapos. So maglalagay na lang naman dyan ng buhos na poste. Tapos sa uh, yung anuhan ng yero, patungan ng yero. So marami-marami pang gagawin dyan, mga flooring pa, hindi pa natapos yung pag-flooring. Tapos dito naman may manong, mayroon tayong mga manok na maliliit. Yung mga ano yan, yung malaki, yung basilan. Basilan na manok. Tapos dito, itong part na to, so marami pa tayong papagawa dyan pag uh, matapos na yung housing ng baboy. Dyan sa taas na yan. Marami, marami pa tayong project na gagawin dito sa project na to. At dito naman sa ilalim ng sayutihan, may papagawa rin tayo dyan na project dyan sa ilalim. Lagyan natin ng mga manok. So ito pala si Pax, siya yung nagmamanage dyan sa farm na yan. At siya rin yung gumagawa dyan. Solo. Solo niya yung paggawa dyan sa project na yan. Okay, kitang kita nyo yung pagkagawa niya. Solid na solid yan pagkagawa. At uh, dito sa likod, sa may bandang gilid, palagyan ko rin yan ng ano, ng sako na mga lupa para yung ano ng tubig hindi mag hindi mag uh, overflow sa may hollow block. Yan yung mga materyales natin na gagamitin para sa patungan ng yero. So marami pa tayong gagawin dyan at marami pa tayong i-improve. Yan, nandyan pala sila, ano, sila James. Pumunta din dyan sa farm. Malaki-laki rin itong mga cookers, itong part na to. Kasi ang size nito, yung pagsukat ko nito sa nasa forty-five feet ang haba, tapos ang ano niya fifteen feet. So medyo gumasto rin tayo ng kunti lang. Kunti lang kung sa mga mayaman. Kung sa kagaya namin na mahirap, malaki-laki na. So pag matapos tong project na to, makaluwag-luwag naman tayo dito sa ano natin ginagawa. At uh, siguro itong taon na to matatapos to. Yan.
So dito na part, medyo nalagyan na ng buhos yung mga poste na yan at uh, malapit na matapos. Yan, kita nyo. Medyo maluwang-luwang din yan para sa mga babuyan natin na ipaproject. Yan. So abang-abangan nyo na lang to pag matapos dahil naka-update naman to sa akin dahil pinapasa nila yung mga video nila sa akin, tapos ito ini-edit ko na lang para may mapanood din tayo dito sa ibang bansa na mayroon tayong nagawa na project sa Pinas na nakikita natin na mayroong improvement yung pinaghirapan natin. Yan, so nakikita nyo, medyo maluwang yan. Tapos ito naman yung mga sisiw na maliliit na, at yan, alagaan rin natin yan para lumaki at dumami dyan sa farm na yan. So marami pa akong iba project dyan, kami magkakapatid, marami pang plano dyan sa area na yan. Yan, so abang-abangan nyo na lang yan dito sa channel ko, tapos dito sa Facebook ko dahil ina-uploadan ko siya. So ito na, naglagay na tayo dito ng kahoy para sa patungan ng yero natin. Yan, at naka ano na yan, naka-installation na. So mga ilang araw na lang siguro magkakabit na tayo ng yero. Tapos doon na natin makikita yung forma ng pinapagawa natin, kung ano yung nagiging resulta o ano yung nagiging achievement natin sa project na to. So abangan nyo na lang, at sa sunod na video na to makikita nyo pagkabit ng yero dito sa project na to, sa part na ginagawa na to, itong mga pinapagawa ko dun sa bukid. So ang katuwang ko dyan is si Pax ito. Kaso mahiyain eh, mahiya mag-vlog, ayaw magsalita, nakaharap lang sa kamera. So abangan nyo na lang yan mga ka-course, mga ka-Shaolin, ang project na to pag matapos na. At God bless us all.